Morning guys. Yan. Bibili ako ng patuka ng aking alagang kalapate. Yan. Lakad tayo. Yan. Mga putik. Ganito yung aming dinadaanan papalabas. Ayan. Ayan. <coughs> Buti sementado na dito. Yan. Malapit na ako. Yan si kuya nagtitinda ng taho. Yan.
Nagpa-vlog ka?
Ayan. Kapitbahay namin si ate nagwawalis. Ayan. Wawalis si ate. Bibili ako kasi ng patuka, te. Dito na ako. Lapit na ako sa highway. Ito yung mga dinadaanan ng motor. Palabas ng papuntang Pagray. Yan. Yan, oh. Yan, nandito na ako sa highway. Ayan. Pababa yan. Yan. Ito yung pataas. Maganda maglakad dito sa umaga. Ito yung pambawas ng taba. Yan. Lakad lang tayo dun sa
Ate, sa tropa ni ate, ano ka ba?
taas.
Hindi, sabi nung matanda, kung ibibenta ni Alan, bibili niya ang
Yan.
Marami na rin nakatira dito. Yan o. Ayan. Ayan ang tanawin, oh. Ah, diba? Ayan yung tanawin. Kaya, maganda yan. Ayan, oh. Ayan. May mga bahay na dito, madami na. Ito yung, ano, Antipolo, Pagray. Yun dun pa medyo malayo-layo pa yung bilihan ng patuka. O kasi walang pagkain yung alaga ng anak ko. Busy na kasi siya eh. Dahil may pasok. Kaya naawa ko dun sa mga kalapati. Walang kain. Yan. Tignan guys, nakarating na ako sa tuktok. <laughs> Ayan oh. Ayan. Doon ako galing kanina. Ayan. Doon ako galing kanina oh, sa baba. O, diba? <laughs> Mahaba yung nilakad ko. Pinawisan tuloy ako. Ayan. Nilalakad ko lang to pag pupunta kami ng labas. Oo. Maganda yung kahit papaano naglalakad tayo para pawisan. Ayan. Init. Ayan. Buti may kumuha na ng basura. Ayan oh. Ang agang nagkuha ng mga basura. Ayan. Mga basura yan, guys. Ayan. Ayan si tatay. Ayan, kumukuha si tatay ng basura, oh. Ayan. <laughs> Ayan, dito tayo. Malapit na ako makabili ng patuka, guys. Ayan. Oh, hindi ko na sinama yung anak ko kasi makulit yung anak ko pagkasama ko siya. Ayan. Malapit na tayo. Ayan. Ayan.
Kuya, pabili nga ng patuka. Yung Enerton, 1 kilo lang. Yan, nandito na ako. Yan, dito kami bumibili rin ng bigas. Ayan, kumpleto to. Ayan, 1 kilo lang, kuya. Ayan, yan yung itlog, 9 pesos ang isa. Kumpleto yan dito. Ayan, oh. Oh. May tuyo. Ayan. Dumayo pa talaga ako. Ayan. May mga asin. Yan, may uling. Kumpleto sila rito. Kaya dito kami talaga namimili. Ayan yung aming basura. Nangunguha. Ayan, o. At bayad ko yan. Ayan. Thank you. 1 kilo lang po. Ayan. Ayan, o. Ayan. Ang aga nila nagsipagkuha ng basura ngayon. Ayan. So, ngayon, uuwi na ako. Babalik na ako, guys. Ow! Ayan sila ate. Ako sa amin, guys. Ayan. Ito, 1 kilo ang nabili ko. Ayan. Ilang araw din nila ito maubos. Ayan. Buti ano, kaya inagaan kong magkuha ng upload para meron lang tayo may upload, guys. Oh, maganda ngayon kasi walang, kaya tapos lang ng ulan. Magdamag kasi yung ulan. Oo. Ano kasi to? Bukid or bundok. Kaya halos maulan talaga. Ayan, oh. Pauwi na ako. Ayan. Ayan si kuya, oh. Nag-ano ng mineral water. Ayan. Sila yung nagdi-deliver ng tubig sa amin pababa. Yan kuya. Ayan. Yan. Ayun yung ano, bundok. Oh, napaka ano siya, oh. Akala mo malapit lang, pero malayo yan. Akala mo napakalapit siyang tignan. Pero malayo pa yan. Ayan. Malapit na ako makababa. Ayan. Pababa na ako, guys. Ayan.
Ayan, tingnan mo. Ayun yung tinatawag na quarry, oh. Ayan. Kinakwari nila yan. Tapos, pag natapos yan, pwede na naman bahayan yan. Ayan, oh. Kaya, ano pa yan, maingay, kumakalabog. Yan, dyan kinukuha yung mga simento. Ayan, oh. Zoom natin siya. Ayan, oh. Ayan. Ayan. So, guys, salamat uli at nakapag-upload na naman ako ng aking video. Unang-una sa lahat, salamat kay Lord. Ayan. At salamat sa mga sumusuporta sa akin, kay Jovelyn Buhay Buhay Probinsya. Huwag natin kalimutan pindutin ang notification bell para updated po kayo sa aking ina-upload na video. So, hanggang dito na lang muna ang aking upload. So, bye-bye!